Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na ginagawa ng gobyerno ang lahat para sa sapat na supply at pagbaba ng presyo ng bigas. Kasabay nito, sinabi ni P B B M na kasalukuyan ng umuusad ang mga pag-aaral para obserbahan ang mga presyo ng bigas sa Pilipinas kumpara sa top exporting rice countries gaya ng Vietnam at Thailand. Ang iba pang detalye sa balitang yan panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na ginagawa ng gobyerno ang lahat para masiguro ang sapat na supply ng bigas sa bansa para hindi na anya kailanganin pang mag-import. Dagdag pa ng Pangulo, sinisikap din daw ng pamahalaan na pababain ang presyo ng bigas sa gitna ng nagtataas ang halaga nito sa mga pamilihan at sa mga merkado. Kasabay nito, giit din ni Pangulong Marcos na hindi lamang daw sa Pilipinas tumataas ang presyo ng bigas, kundi sa mga bansa sa Asia na nag-e-export nito. Ayon sa Pangulo, halos katumbas lang din daw ng pagtaas ng halaga dito sa bansa. Sinabi ng Pangulo ang mga pahayag na ito matapos makatanggap ng mensahe ang Office of the President sa pamamagitan ng Bahay Ugnayan kung saan tinanong ang Pangulo kung ang B B M daw ba ay nangangahulugang bigas biglang mahal. Samantala, dagdag pa ng Pangulo, nagsasagawa na ng mga pag-aaral para obserbahan ang mga presyo ng bigas sa Pilipinas kumpara sa top exporting rice countries gaya ng Vietnam at Thailand.
Tignan ko, yung presyo ba nila doon sa kanilang bansa ay mababa? Hindi rin eh. Dahil ang naging problema ay hindi dito sa Pilipinas. Ang nangyayari dito, nagkakaroon tayo ng pataasan ng presyo ng langis. Pag tumaas ang langis, tumataas ang urea. Lahat na sa patubig, lahat yan ay kailangan pa Kailangan ayusin. Kaya lahat po ito na mga external shocks ay tinatamaan talaga tayo.
Samantala, pumalo na sa higit kalahating milyong metriko tonelada ang ini-import na bigas ng Pilipinas. Nilagpasan na nito ng higit apatnapung porsyento ang kabuuang dami ng bigas na inimport ng bansa sa unang dalawang buwan ng twenty twenty-three. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Magsasagawa naman ng cloud seeding ang Philippine Air Force at Department of Agriculture para makatulong sa mga magsasakang apektado ng El Nino phenomenon. Noong Lunes, tagumpay na naipakalat ng mga tauhan ng Air Force ang walong daang kilo ng asin sa cloud formation sa mga lugar ng Southern Cagayan at Northern Isabela. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Edniel Parrosa.
Nagsagawa ng cloud seeding operations ang Philippine Air Force sa Cagayan Valley para makatulong sa mga magsasakang apektado ng El Nino phenomenon. Ayon kay P A F spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, unang isinagawa ang cloud seeding noong February twenty-five, katuwang ang Department of Agriculture Region two at Bureau of Soils and Water Management. Sakay ng civilian Piper Navajo aircraft, tagumpay na naipakalat ng mga tauhan ng nine hundred Air Force Weather Group ang walong daang kilo ng asin sa cloud formation sa Southern Cagayan at Northern Isabela. Isinagawa ang operasyon para alalayan ang mga lugar na may mababang patubig o kakapiranggot na buhos ng ulan. Samantala sa press briefing sa Campo Aguinaldo, sinabi ni Castillo na plano rin gawin ang cloud seeding para maapula naman ang mga forest fire sa Benguet. eight hundred liters lang kasi umano ang kayang kargahing tubig sa isang helibucket operation na may labinlimang lipad lang kada isang misyon. Target gamitin ng P A F ang aircraft L C two ten nito para mag-produce ng kaulapang posibleng magpaulan sa mga kagubatang hindi bababa. Sa limampung hektare na ang nadadamay sa forest fires ngayon pa lamang twenty twenty-four. Sa hiwalay na panayam sa D Z R H, itinaya ni Castillo na baka abutin pa ng isang linggo bago makapagpaulan gamit ang cloud seeding dahil sa pabago-bagong panahon.
Pagkakaalam ko ho as public affairs officer, yung almost two years ko po, ngayon lang
Uh-huh.
Mm.
talaga nagkaroon ng ganito katagal at kalawak na
Mm.
Um.
uh, forest fire po.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Dadagdagan pa ang bilang ng mga mura at dekalidad na pabahay para sa mga Pilipino. Yan ang panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos sa Pag-ibig Fund at D H S U D matapos ang pagkilala nito sa malaking accomplishments ng ahensya sa kanilang pagseserbisyo sa mga Pilipino. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang Pag-ibig Fund at ang Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D na higitan ang bilang ng mga housing unit na naitayo sa nakalipas na mga administrasyon.
And so with the same spirit, I urge the Pag-ibig Fund to make its home mortgage financing even more accessible and to balance this with sustainability.
Ginawa ni P B B M ang direktiba na ito sa kanyang pagdalo sa Pag-ibig Fund Chairman's Report twenty twenty-three na ginanap sa Pasay City. Dito, kinilala rin ng Pangulo ang napagtagumpayan ng Pag-ibig Fund at D H S U D sa nakalipas na taon, kung saan nagkakahalaga ng one hundred twenty-six point four billion pesos ang naibigay na housing loan, pinakamataas na naitala ng ahensya. Tumaas din sa taong twenty twenty-three ang dividend rate ng Pag-ibig sa regular savings sa six point five five percent at seven point five percent naman para sa Modified Pag-ibig o M P two. Nasa two point six million naman na mga miyembro ang natulungan sa pamamagitan ng Pag-ibig short-term loans. Sa kanyang talumpati, sinabi pa ng Pangulo na kumpiyansa siya sa Pag-ibig at D H S U D na makapagbigay ang mga ito ng dekalidad at abot-kayang tahanan tungo sa mas maginhawa at produktibong pamumuhay ng mga Pilipino.
Pagbati naman sa mga bagong inhinyero sa Pilipinas, inilabas na kasi ng Professional Regulation Commission o P R C ang resulta sa katatapos lang na Mechanical Engineering Licensure Examination. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Inilabas na ng Professional Regulation Commission o P R C ang resulta sa mga nakapasa sa Mechanical Engineers Licensure Examination na ginanap noong February twenty to twenty-two. four thousand four hundred fifty-eight examinees mula sa mahigit anim na libong kumuha ng licensure exam ang pumasa o katumbas ng sixty-five point eight five percent na rating, mas mataas ng bahagya kumpara sa nakaraang taon. Nangunguna sa listahan ang University of Science and Technology of Southern Philippines, Cagayan de Oro na may seventy-three passers out of seventy-five examinees at sinundan naman ng Bicol University Legazpi na may seventy licensure passers out of seventy-five examinees. Samantala, top-notcher naman si Ray Mediana Arcabal mula sa University of Mindanao, Davao City na may ninety-three point four five percent exam rating. Sinundan ni Brian Balancia mula Saint Louis University na may ninety-two point two zero percent at Leonel Socorin mula Bohol Island State University, Tagbilaran na mayroon namang ninety-two point one zero percent rating. Sa kabilang banda, sixty-five out of one hundred eight examinees naman ang nakapasa sa Plant Mechanic Board Exams at si Aaron Gabriel Sige mula sa Technological University of the Philippines, Manila ang nakakuha ng mataas na exam rating na eighty-eight point six zero percent. Kasalukuyang nasa sixty-five thousand registered licensed mechanical engineers ang mayroon sa bansa, ayon sa huling tala ng Philippine Society of Mechanical Engineers o P S M E.
Kaya malugod na pagbati sa ating mga bagong inhinyero at naway magsilbi kayong inspirasyon at makatulong palalo para sa mas ikauunlad ng ating bansa.
Tinututukan na ng P N P at A F P ang pagsasagawa ng Centennial Water Source sa bahagi ng Kaliwa Dam Project. Isa daw ito sa mga pangunahing pinagkukuhanan ng supply ng tubig sa Metro Manila. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Benji Antioquia.
Nagsagawa ng pagpupulong ang grupo mula sa P N P, S A P at A F P para sa seguridad ng ongoing construction ng bagong ginagawang Centennial Water Source sa bahagi ng Kaliwa Dam Project sa bahagi ng General Nakar Quezon, kung saan ang nasabing water source ay isa dito uh, sa pangunahing na magsusupply sa ilang bahagi sa Metro Manila. Kaagad naman nagsagawa ng coordinating meeting o coordination meeting ang mga opisyal mula sa P R O four na nagmula sa Canlubang, Laguna. Katuwang dito ang Quezon P N P Command sa pamumuno naman ni Police Colonel Lidon Monte na sinaksihan ng iba pang mga opisyal mula sa hanay ng militar na ginawa ito sa Camp Vicente Lim, Laguna. Mula sa kanaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Benjan Antioquia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Idineklara na ng Provincial Peace and Order Council ang probinsya ng Bataan na stable of internal peace and security na. Nagpapakita raw ito na naging epektibo ang mga gawain ng kinauukulan tungo sa usaping pangkapayapaan. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Danny Kumilang.
Formal lang idineklara ng Provincial Peace and Order Council o P P O C ang probinsya ng Bataan na nasa state of stable internal peace and security. Ang deklarasyong ito ay base na rin sa isang resolusyon na nilagdaan ni Bataan Governor Joet Garcia at ng buong Bataan P P O Council at pinagtibay ng D I L G seven Infantry Division at ng Philippine Army at Police Regional Office three. Ayon kay Bataan Governor Joet Garcia, ang deklarasyong ito ay nangangahulugang epektibo ang mga naging hakbangin laban sa communist insurgency at napanatili ang kapayapaan sa Bataan. Binigyan din naman ni seven I D Commander Major General Andrew Castillo ang ipinakitang sakripisyo, katapangan, determinasyon ng mga sundalo at pulis para protektahan ang komunidad at pinuri nito ang deklarasyon base na rin sa pakikipagtulungan ng Philippine Army, P N P at Local Government Unit upang tuluyan ng mawala ang mga terrorist group sa Bataan. Dumalo sa nasabing aktibidad itong si D I L G Region three Assistant Regional Director J. Timbriza, Police Colonel Rudencido Liasel, Deputy Regional Director for Operation, Bataan P D Colonel Farmer Tria, Bataan D I L G P D Belinda Hernan, L G U at mga Chief of Police. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino!
Muli nang inaasahan ng mga Ilonggo ang masayang paligsahan ng mga paraw sa nalalapit nitong pista. Ito ang isa sa pinakamalaking sailing event sa Pilipinas at itinuturing na oldest traditional craft sa buong Asia.
Excited na ang mga Ilonggo na muling mapanood ang paligsahan ng makukulay na mga paraw sa nalalapit na highlight ng Paraw Regatta Festival, ang pinakamalaking sailing event sa bansa at oldest traditional craft event sa Asia. Isa ito sa mga dinadayo rin ng mga turista sa Iloilo City, maliban pa sa Dinagyang Festival at Jaro Fiesta. Nakatakdang highlight na Paraw Main Race sa Marso tres kung saan inaasahan na marami ang sasali na mula pa sa iba't ibang bahagi ng Western Visayas. Idineklara ng Coast Guard na no sail zone ang ruta ng main race. Magkakarera ang mga participants sa thirty kilometers na karagatan mula sa Barangay Santo Niño Sur, distrito ng Arevalo sa Iloilo City, hanggang sa karagatan na sakop ng bayan ng Buenavista sa island province ng Guimaras. Maliban sa main race, kabilang sa side events ang slalom, pintalayag, pintatao at samba de regata. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Kakatawan naman sa Pilipinas para sa twenty twenty-four VEX Robotic World Championship sa U S ang Makatrix o ang Makati High School Robotics Team na binubuo ng apat na grade twelve students. Pinuri at masayang ibinalita rin ito ni Makati City Mayor Abby Binay na siyang magbibigay karangalan sa ating bansa. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Masayang ibinalita ni Makati City Mayor Abby Binay na ang Makati High School Robotics Team na kilala rin sa tawag na Makatrix ang kakatawan sa Pilipinas sa twenty twenty-four VEX Robotics World Championship sa Dallas, Texas sa April twenty-five hanggang May three. Ayon kay Mayor Binay, very proud siya sa Makatrix na unang nagwagi bilang national champion sa twenty twenty-four VEX Robotics Competition Philippine National Championship na ginanap sa Xavier School sa San Juan City noong February twenty-four, twenty twenty-four. Ang Makatrix Robotics Team na binubuo ng apat na grade twelve students na dalubhasa sa I C T ay sasabak sa Over-Under Division para sa mga mag-aaral sa grade six hanggang twelve. Ang team ay binubuo nina John Ashley Alvarado, Enquirito Yamzon, Brian Bernabe at Fritz Rivera at makakalaban nila ang halos twelve thousand teams mula sa forty countries sa higit seven hundred fifty tournaments. Kinilala din ng alkalde ang mga magulang ng mga mag-aaral, ang opisyal ng paaralan at ang coach na siyang sumusuporta sa mga ito.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Manila Photo Dump ni pambansang Krung Krung Sandara Park, pinusuan ng netizens at F M L ng K-pop Group seventeen, biggest selling album of twenty twenty-three ayon sa I F P I. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Welcome home, Sandara Park! Agad pinusuan ng Pinoy fans ang pagbabalik sa bansa ng tinaguriang pambansang krong-krong at former twenty-one member na si Dara. Sa Manila photo dump ng pusong Pinoy na K-pop star, makikita ang pamamasyal nito sa mall. Nakasama rin nito ang T V host na si Ryan Bang. Gayon din ang singer-actress na si Maris Racal na inilarawan si Dara bilang super bait. Ang dalawa kumasa pa sa trending Marikit sa Dilim Dance Challenge. Habang tila Batang Quiapo meets Batang Soul naman ang atake sa kanilang photo ng aktor na si Coco Martin. At na-meet din ito ang rapper na si Shanti Dope. Sa huling I G story ni Dara, makikitang papunta na ito sa Paris. Samantala, sa iba pang balita, Carats, panibagong achievement na naman ang nakamit ng K-pop Group seventeen matapos kilalanin ang kanilang tenth mini-album F M L bilang biggest selling global album of twenty twenty-three ng International Federation of the Phonographic Industry o I F P I. Pero hindi lang yan dahil hawak din ng grupo ang eight spot sa year-end chart para sa kanilang mini-album na seventeenth Heaven. Maliban sa thirteen-member boy group, pasok din sa top ten best-selling albums ng I F P I ang iba pang K-pop groups gaya ng Stray Kids at N C T Dream. Kung matatandaan, huling nasa bansa ang seventeen noong January bilang bahagi ng kanilang Follow to Bulacan concert. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito po ang Showbiz Angel Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagtitiyak na ginagawa ng pamahalaan o ng gobyerno na masiguro ang sapat na supply ng bigas sa Pilipinas na alam naman nating isa na sa iniinda ng mga Pinoy sa panahon ngayon. Kasabay kasi ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin ay siyang hindi naman pagsabay ng pamumuhay ng ilan nating mga kababayan na nagdudulot upang hindi lahat ay magkaroon ng kakayahang makabili tulad na lamang ng bigas. Sa patuloy na suliranin sa kahirapan ng Pilipinas, malaking bagay na matiyak ang supply ng bigas lalo na ang presyo nito upang makaya na bilhin at matamasa ng masa, lalo na ng mga mahihirap. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mayang i-comment yan sa ating comment section. Muli, Ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.